Ginawa ko tong video na ito dahil may naiisip akong theory regarding sa future ni Jack Hanma sa Baki Rahen New Arc. Hindi naman lingid sa kaalaman natin si Jack Hanma nga ang pinaka-main character sa lalabas na arc series na ito. Na-topic nga natin sa last video yung nakaraan ni Jack Hanma at makikita nga natin ito in his very young age ay intense na ito sa pag-training kahit bata pa ito. Palagay ko alam ni Jack ang ginawa ni Yujiro Hanma sa kanyang ina. At sa pangalawang chapter nga ng Baki Rahen, makikita natin ang batang Jack Hanma na matibay ang pananampalataya sa Panginoong Diyos. At lagi itong bumibisita sa simbahan upang mag-pray palagi noong kabataan niya. Hindi natin mahahalata kay Jack Hanma na may pananampalataya pala ito sa Panginoong Diyos. Siyempre ang pagkakaalam natin sa isang Jack Hanma ay isang marahas na fighter until lumabas nga ang Baki Rahen. At mapapansin nga natin until now ay may pananalig ito sa Panginoon. Dahil kung mapapansin nyo during laban nila ni Pickle, nagpray si Jack Hanma sa Panginoon para manalo ito sa laban. Pero during laban nila winalang bahala lang natin ang paniniwala ni Jack sa Panginoon. Dahil ang pagkakakilala nga natin kay Jack ay hindi sa ganong aspect ng tao na may faith in God. At maraming ang naglalabas ang haka-haka, na bakit walang demon back nga itong si Jack Hanma. Dahil naniniwala ito sa Panginoon. At marami ding nagsasabi na angel back nga daw ang magiging awaken nito. At mas malakas pa sa demon back. Kung sa ganun si Jack Hanma nga ba ang makakapatay kay Yujiro Hanma? Kumbaga demon versus angel ang kalalabasan nito. Disclaimer lang mga kaibigan, this is only theory na kay Itagaki pa din ang final decision. Paano nga kung nag-awaken nga ang kakayahan ni Jack Hanma at iba ito sa demon back? Pero alam naman natin na Hanma blood nga itong si Jack Hanma. Siguro magkakaroon ito ng demon back pero hindi katulad ng kila Baki at Yujiro Hanma. Dahil kung pagmamasdan nga natin ang back nila Baki at Yujiro Hanma, makikita natin ang mukha ng demonyo sa likod nila. Kung kay Jack Hanma naman ito mangyayari since may paniniwala nga ito sa Panginoon. Mukha ba ng isang anghel ang makikita natin sa likod ni Jack Hanma? At siguro nga pag nangyari iyon tatawagan itong angel back. At kung mangyari nga ang awaken ng angel back ni Jack Hanma, baka siya na din ang makakapatay sa kanyang ama. Kasi kung magkakaroon man ito ng demon back dahil Hanma nga ito, dapat matagal na ito lumabas. At palagay ko hindi gusto ni Itagaki na magkaroon ng demon back itong si Jack Hanma para lang matalo ito. May ibang twist siguro itong gagawin sa character ni Jack Hanma. In fact, kahit walang demon back si Jack Hanma, nag-improve naman ang kanyang physical skill at isa nga dito ang kanyang biting skill. At sa recent chapter nga makikita natin si Jack Hanma ang kanyang biting skill ay overpower na din. At napatunayan nga natin ito noong naglaban sila ng matandang swordsman sa arena. At nakita din natin si Jack na nag-improve ang kanyang physical speed.
Dahil lahat ng pag-atake sa kanya ng matanda using espada ay naiwasan niya ito lahat. At ang matanda nga na ito ay may pagkakatulad kay Musashi. Pero this chapter nga ay patay na si Musashi. At mapapansin din natin na nag-improve din talaga si Jack Hanma in terms sa pakikipaglaban noong nakita nating naglaban sila ni Pickle. Sa naging laban nga nila ni Pickle, pinakita ni Jack Hanma ang kanyang improvement although kahit na natalo ito sa laban. Pero marami pa din talaga sa ating ang nag-underestimate sa kakayahan ng isang Jack Hanma. Kesyo mahina nga daw ito, walang kwentang Hanma nga daw ito. Pero in the running arc makikita natin si Jack Hanma na patuloy pa din ang pakikipaglaban nito. In fact, hinamon pa nga nito lahat ng malalakas na fighter katulad na lang nila Doppo Orochi at Biscuit Oliva. At tinalo din ang isang sumo master na si Sukune. At isa pa nga kay Jack Hanma ay nag-e-ensayo ito ng mag-isa. At isa lang din ang nakikita kong laging kasama ni Jack Hanma at ito nga si Dr. Kureha. Ever since kasi si Kureha na ang tumutulong kay Jack Hanma. Kabaliktaran naman ito kay Baki. Si Baki kasi minsan may nagtre-training sa kanya, minsan nag-iisa din mag-training si Baki using imagination technique. At walang ganitong technique si Jack Hanma. Only Baki at Yujiro Hanma lang ang may imagination technique. At isa pang theory nga na baka buhay pa nga daw si Yuichiro Hanma. At si mismong Yuichiro Hanma ang nagtre-training kay Jack Hanma. Kasi wala pa tayong any idea kung patay na nga ba itong si Yuichiro. Dahil alam naman natin nagpakita nga ito sa laban ng mag-amang Baki at Yujiro Hanma. Paano kung isang imagination technique lang ang nagpakita during laban nila? At si mismong Yuichiro ay nandoon at nanonood sa gilid. Parang yung nangyari sa One Piece, ung tatay ni Luffy is nagparamdam lang noong laban ni Luffy at Smoker. Pero wala tayong idea na buhay pa yung tatay ni Luffy that time. Parang ganun ang palagay ko sa lolo ni Baki na si Yuichiro na posible na buhay pa nga ito. Pero sabi ko nga na kay Itagaki pa din ito, tsaka hindi naman agad magsusulat ng manga si Itagaki noong August 24, 2023. Pero kung titignan natin ang naging buhay ni Jack Hanma, bihira lang ito ipakita ang araw-araw na buhay nito. Ni hindi natin alam kung umuuva ito sa Canada dahil hindi naman lingid sa kaalaman natin ang ina ni Jack Hanma ay taga-Canada. Kayo mga kaibigan, baka may iba pa kayong mga theory regarding kay Jack Hanma, pwede nyo comment sa baba ng video na ito. Since bata pa kasi si Jack Hanma, ang goal nito sa buhay ay matalo din si Yujiro Hanma para sa justice ng kanyang ina. Pero alam naman din natin na walang pakialam si Yujiro kay Jack dahil sa paggamit nito ng mga steroid. Pero may inaabangan din akong laban ni Jack Hanma. At eto nga yung Jack versus Doppo at Jack versus Oliva. At weekly nga naglalabas ng panibagong chapter nga itong si Itagaki at ang next chapter nga ng manga ay this next week. At dito nga makikita natin yung laban ni Kosho at Jack Hanma. Hindi natin alam baka maglaban ulit si Baki at Jack Hanma for the second time. At syempre kung nagustuhan mo ang ating theory regarding kay Jack Hanma, huwag mo kalimutan like ang ating video. Masaya na ko sa isang like nyo dahil na-appreciate nyo yung mga video na ina-upload sa ating channel. See you in the next video guys. Maraming salamat.